Ito ay masarap. Ito ang birthday ng tatay ko. Ito maganda. May birthday fight. Ito na nakasalang na. Nakalagay na sa saging sa lamesa. Ito po masarap po ito. Pagkain po namin. Sarap. May cake po at may pizza po. Halo-halo po yan. May manok, may baboy, may pansit bato. Yun po ang pinakamasarap. Ito po, kakain na po kami. Ito po, kantahan pa po wala ng birthday. Kakantahan pa po yun. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Ayan po, kinanta po natin ng happy birthday ng aking tatay. Ito po. Masarap po yan. Ang pagkain po namin, masarap po yan. Hindi nyo po makakalimutan. Kung saan umabot ang video na to, pagka-share po at mag-comment po kayo saan po umabot ating video. Like at share nyo na po ating video. Follow nyo na po ako. Ito po at magkakain na na po tayo. Mag-umpisa na po. Ayan na po, kakain na na po. Ayan na po, nakahanda na po sa lamesa. Ayan na po, kumakain na po ako. Sobrang sarap, sarap na sarap po ako. Ito po, sarap po. Kumakain na po ako, subo. Unang subo ko dyan, sarap na sarap ako. Ayan o, paglalagay. Sinuli ko muna yung cake, pati yung pizza. Ayan o. Ayan, unang subo ko, masarap. Ayun, nagsusubuan na, kumakain na sila. Kumakain na, sobrang sarap. Dami na. Dami namin kumakain dyan. Sarap talaga yan. Guys, sarap niyan guys. Di nyo makakalimutan talaga. Nakaganyan na ba kayo guys? Nakakain na rin ba kayo? Comment nyo nga guys yung na boodle fight na rin kayo sa birthday. Ngayon guys, sarap na sarap ako guys. Kumakain na ako guys. Wow! Ang sarap talaga guys. Sarap. Ang sarap talaga guys. Di ko makalimutan talaga. Wow! Sarap guys. Sarap. Sarap na sarap talaga guys. Guys, sarap talaga. Hindi ko makalimutan. Sarap na sarap ako pagkain guys. Ayun, oh. Sarap na sarap talaga ako. Kain ko talaga guys. Oh. Nagigil talaga ako. Ang lutong talaga guys. Una rin lang guys kasi maingay guys. Di yung maparinig guys. Maingay kasi guys. Maingay. Di ko maparinig sa inyo. Malutong talaga guys. Lutong ng lechon talaga guys. Lechon, inihaw na lechon. Sarap talaga guys. Sarap. No? Sarap talaga guys. Sarap talaga pagkain ko guys. At di ko nakakalimutan talaga guys. Sobrang sarap guys. Sarap na sarap talaga ako guys. Ayun, oh. Sumusubo pa guys oh. Wow! Sumusubo pa ako. Sobrang sarap. Gigil na gigil na ako guys. Sobrang sarap guys. At di ko makalimutan guys. Sobrang sarap guys. Sobrang sarap. Ito guys, sarap talaga guys. Di ko makalimutan talaga guys. Sobrang sarap. Sobrang sarap ko talaga guys. Sarap ng kain ko guys oh. Kain ng kain ako guys. Oh, kumagat pa ako guys. Ng lechon guys. Lechon na pinatira ako at bituka. Bituka ng baboy. Sarap din guys. Sarap talaga pagkain ko guys. Eh, no? Sobrang sarap talaga guys. At di ko makalimutan talaga guys. Gigil talaga ako guys pagkain guys. Ayun kami, oh, marami kami kumakain guys. Ayun na guys, marami kami kumakain. Sobrang sarap ko talaga guys. At di mo makakalimutan talaga. Sarap talaga guys. Nagigil talaga ako guys. Sobrang sarap kasi. Gigil na gigil ako pagkain talaga guys. Unang kagat ko guys. Oh, kumagat ulit ako. Sarap talaga guys. Ang sarap. Nagigigil ako. Oh. Yung lutong talaga guys. Di ko na maparinig guys kasi maingay, maingay pag pinarinig ko pa sa inyo. Maingay, may speaker kasi matugtog eh.
Ayan guys, kumakain talaga ako guys, oh. Sobrang sarap talaga guys. Hindi ko na, oh, unang subo ulit. Oh, sarap talaga guys. Guys, sarap talaga guys. Sarap na sarap talaga ako guys. Pagkain talaga guys. At di ko makalimutan talaga guys pagkain, oh. Wow. Sarap talaga guys. Parang pag-ibig guys, na kumagat lang ako parang pag-ibig. Ay wala, joke lang. Joke lang pala, joke, joke. Wala pala akong pag-ibig, bigo ako lagi. Joke lang yun ha guys. Ngayon guys, kakain ulit ako guys, kakain. Sobrang sarap talaga guys, nagigigila talaga ako guys. Sobrang sarap oh. Wow. Sarap, ang lutong pa guys, ang lutong ng lechon guys. Lutong talaga ng lechon. Pati yung ano, bituka ng baboy, sarap talaga guys. Gigil talaga ako guys. Sobrang sarap guys, sobrang sarap, nagigigil ako. Sarap na sarap talaga ako guys, sarap na sarap talaga ako pagkain guys. At di ko nakakalimutan talaga guys. Pagkain talaga guys, sarap na sarap talaga ako guys. Wow! Sarap guys, hanggang matapos ako yan guys. Kunti lang kinain ko guys kasi hindi ko na kaya kasi busog na ako guys. Busog talaga ako guys, sobrang gigil ko guys. Dinamihan ko pagkain guys. Nakasampung kain lang ako guys. Sarap kasi guys eh. Hindi ko na kinain ng tiyan ko guys. Huwag natin pilitin pag ganyan, pag busog ka na, huwag mo nang pilitin. Sobrang sarap kasi. Sarap sarap eh. Hindi ko mapigilan talaga pagkain. Talaga guys, hindi ko mapigilan pagkain talaga guys. Sobrang sarap talaga guys. Guys, sarap talaga, sarap talaga ako guys. Gigil na gigil talaga. Wow. Kain ng kain guys. Panoodin nyo lang guys. Ano ba kumakain ako guys. Sige guys, sarap yan guys. Sarap na sarap talaga pagkain guys. Sarap na sarap talaga guys. Wow, sarap talaga guys pagkain guys. Nagigigil talaga ako guys oh. Wow, sarap talaga guys. Sobrang sarap talaga guys. Nagigigil talaga sa pagkain guys. Guys, nagigigil ako sa pagkain. Sobrang sarap talaga guys. Nakakain na ba kayo ganito guys? Nag-boodle fight na ba kayo? Naka-boodle fight na kayo, mag-comment nga kayo. Saan nakaabot ang video natin guys? Mag-comment nyo nga saan nakaabot ang video natin. Mag-follow kayo guys ha. Follow kayo para updated kayo sa aking video. Ang sarap talaga guys oh. Oh. Gigil talaga ako guys. Eh, lechon guys oh, pinapakita ko pa sa inyo. Malutong talaga na lechon yan guys. Lutong na lutong talaga. Gigil na gigil talaga sa lechon na yan. Sarap na sarap kasi ako guys. Pinagigilan ko yung lechon guys. Sobrang sarap. Sobrang sarap talaga guys. At di ko makalimutan talaga guys. Sarap kasi guys. Sarap. Ba kayo guys, nakaluto na ba kayo ng mga lechon at yung bituka ng manok, ay baboy, bituka ng baboy? Sabi nyo, yung sino mga nakaluto dyan, mag-comment lang kayo ha. Comment lang kayo sa may section. Sarap to guys, sarap. Sarap guys, yun, gigil talaga ako guys oh. Sobrang sarap guys, wow. Wow, ang sarap-sarap talaga guys. At di ko nakalimutan, dami talaga guys oh.